Yo, what's up mga Lods? Ngayong umaga nga ay magpapapawis muna ako. Medyo matagal din na nabisi ako sa pangangampanya nung nakaraang eleksyon. Pagkatapos ko nga ay ihahatid ko naman ang anak ko. Meron kasi siyang review. Medyo mahaba na pala yung buhok at bigote ko kaya magpapagupit muna ako at magpapaahit para magmukha naman akong fresh. Pagkatapos magpagupit at magpaahit ay pupunta naman ako ng palengke para bumili ng ulam. Bale, adobong manok nga pala yung trip kong lutuin ngayon kaya pumunta na ako sa suki kong bilihan ng manok. Isang buong manok na lang yung bibilhin ko para sulit.
Hi, hi vlog, welcome to my guys.
Pagka-uwi nga ng bahay, agad ko nang hugasan yung manok. Tapos ihahanda ko naman yung mga gagamitin kong sangkap. Kapag nag-aadobo nga pala ako mga lods ay ginigisa ko muna yung bawang at sibuyas. Siyempre, memekas-mekas muna yan ni Insan. Pagkatapos i-mekas-mekas yung bawang at sibuyas, ilalagay na natin yung manok. Bale, linagyan ko na rin pala yan ng paminta at dahon ng laurel. Pagkatapos nga ay susunod na natin yung toyo. Pagkatapos natin malagyan ng toyo ay dadagdagan naman natin yan ng isang basong tubig. Tapos ilalagay na rin natin yung ginisa mix. Kayo mga lods, ano ba yung trip nyong gamitin? Ginisa mix ba o Magic Sarap? Pagkatapos nga eh, tatakpan muna natin for five minutes. Pagkatapos ng five minutes ay bubuksan natin tapos babalik na rin natin yung manok para magpantay yung kulay. Pag kumukulo ng ganyan, pwede na natin ilagay yung red bell pepper tapos dagdagan natin ng konting sugar para mabalanse yung lasa. Tapos pakuluin natin ng limang minuto para manuot talaga yung mga sangkap na nilagay natin. Siyempre, nakahanda na rin yung kaning bahaw. Pagka ganyan na, na konti na lang yung sabaw, pwede na yan ihanda at hanguin. Thank you, Lord. Kain tayo mga Lods. First bite. Quality talaga yung chicken adobo. Sa Pilipinas kasi maraming version ng chicken adobo, pork adobo, iba-iba yung pagluluto, iba-iba yung mga sangkap na ginagamit, pero yung tawag pa rin ay adobo. Pero para sa akin, mas quality pa rin yung ordinaryong chicken adobo, yung toyo, suka, tapos may konting asukal. Ngayon nga eh, pinagdidebatihan na ng mga culinary expert kung ano nga ba yung pambansang pagkain dito sa Pilipinas. Kung adobo ba or sisig. Hindi natin maipagkakaila na masarap naman yung sisig. Pero hindi maipagkakaila sa mga Pinoy yung saya at sarap pag kumakain tayo ng chicken adobo or pork adobo. Iba-iba man ang version ng ating mga adobo, isa pa rin ang sigurado dyan, masarap ang adobo. Kaya hanggang dito na lang, peace!